Dahil nga ay birthday ngayon, hindi mawawala ang ating mga masasarap na mga pagkain, lalo na ang pansit. Mayroon tayong breaded pork, may patatas na salad, igado. Yan, kakain na tayo ng pananghalian. Mayroon tayong fried chicken at saka may mga sauce tayo. Mayroon tayong isda, tilapia na pinareto. At mayroon tayong spring rolls. Yan, at mayroon tayong litson kawali. At mayroon pa tayong mga masasarap na chop choy na may mga maraming halo-halo na mga ingredients. Yan. Masarap lahat ang mga luto ng aking mga, mga lalabs. Birthday kasi ng nanay ng aming kaibigan at sabi nga pupunta kami sa kanila dahil ay mag say celebrate siya ng birthday ng kanyang nanay. Ayan, si Lablab ko at saka asawa niya. Yan silang dalawa kasi birthday ng kanilang mahal na ina. Ang ina nila, ang mama ni Lablab ko ay nasa Pilipinas. seventy-five years old na siya at bata pa, diba? So yan guys, nandito kami ngayon sa bahay ng aking kaibigan. At nandito rin ang aming mga kaibigan at nandyan ang mga lalaki ay kakain na sila. Sila muna ang mauuna para ano, hindi sila magugutom. <laughs> Yan ang mga friends namin. O, sige na, kainan na. Ayan, magbablow, mag-blow na ng cake ang aking love, love. Magkakanta muna tayo ng happy, happy birthday sa mga birthday celebrant kasi birthday din ngayon ng aking kapatid. <laughs> Gumawa ako ng cake para sa kanila. Yan, masarap yan guys kasi gawa ko, di ba? <laughs> Hey, hey. <laughs> Ayun, nagkukuha na naman ng video kasi para naman maiba na naman ang ibang ano. <laughs> Ang saya-saya talaga. O, ayan, kumakanta na si Love Love ko, kumakanta na. <laughs> Kanta na siya para sa kanyang nanay ng happy happy birthday. Ako rin, nakikisali na rin. <laughs> Kasi birthday din ng aking kapatid, Yayang, birthday ni Yayang, at saka birthday ni Inang Niknik, ina ng aking kaibigan. Yan na nga guys, ayan, sayawan na, sumasayaw na sila. Basta masaya pag nag-ipon-ipon. <laughs> Masaya kahit yung nanay niya ay nasa Pilipinas, nagluto, nagluto siya ng maraming maraming pagkain at mga masasarap. Marami siyang niluto kahit Kahit nasa Pilipinas ang nanay niya at naalaala niya, hindi niya nakakalimutan ang birthday ng kanyang nanay. At yan, kuha-kuha muna ng mga video, kuha-kuha muna ng mga picture. Yan, meron kaming isang kaibigan na German, kapitbahay yan. Kapitbahay ni Lablab ko. <laughs> Kaway-kaway, kaway-kaway. <laughs> Ay, masaya lang guys, 'di ba? So, nandito kami sa bahay nila. Iniimbitahan kami dahil nga para magsalo-salo at mag-ipon-ipon. Yan, yung mga lalaki namin ay nasa kabilang, <laughs> kabilang, ano na, kabilang <laughs> kwarto, kabilang, nasa kusina sila, kumakain na. Kami, mamaya na. <laughs> Mamaya na kami kakain. Ayun, diba? So ako na naman daw hahawak ng cake kasi para yan sa kapatid ko, binabati ko rin ng aking kapatid para sa kanyang kaarawan na sa Pilipinas din ang kapatid ko. Kaya ito guys, <laughs> dito kami, nag-e-enjoy din kasama ang aming mga kaibigan. Yan nga, ang kapatid ko, nasa Pilipinas sila at meron silang lechon. Yan, happy happy birthday to you. We love you. <laughs> Okay. Ayun na, nandiyan na sila. So, magkape na daw. Kapihan na daw kami. So, bago magkape, mag-ano muna. Mag, <laughs> mag, mag-i-slice muna tayo ng mga ano, mga cake dyan. Marami kaming cake dyan, pero hindi siguro nakuhaan kanina. Ayan na si aking love-love ko. Oh, busy-busy siya. Ako naman busy-busy ako. Ayan ang birthday cake ng aking kapatid. Ayan naman ang birthday cake dito namin sa Germany para sa nanay ni Marisa, sa aking love-love, para kay, ayan oh, maraming gawa ang aking mga kaibigan, mga dala-dala nila yan. So guys, ayan na ang aming mga cake na mga masasarap. Mayroon pang bilao ang aming biko, nasa bilao siya. Tapos mayroon pang dala yung isa naming kaibigan. Ayan, nauna, nag, nag-ano na sila. <laughs> Nag-TikTok. <laughs> Marami kaming cake, di ba? So may cheesecake at saka mayroon pang, ay, marami pang iba. Ayan na, nagmamadali. <laughs> Gumagawa yata siya ng kape. May kape at mayroon, ayan, sumasayaw na naman si Atkets. Ay, ako yan, sumasayaw. Parang ano, <laughs> kung ano-ano na lang ang pinaggagawa. <laughs> Yan ang aking mga kaibigan, mga love-love ko.
Yan sila, nagtitiktok yan sila. Oh. <laughs> Kaya masaya. Kung ano-ano na lang ang pinanggagawa. <laughs> Si Sisi Line. At saka si Sweetie Pie. <laughs> Yes, Sweetie Pie. Ang aking Sweetie Pie. At saka si Inday Day. Si Day. Ayan, yung German na kaibigan, kapitbahayan nila. <laughs> Masaya, di ba guys? Kapag nag-ipon-ipon tayo, masaya. Yan, kapehan na. So, yan daw. Mag-umpisa na ang kape. Mag-umpisa na pagkain. Yan ang asawa ng aking kaibigan na si Love Love ko, Marisa. Yan naman yung nakaupo na tatlo. Yan sila. Si Sisiline, si Sweetie Pie, at saka si Daitis. Okay. So, ayan guys. Para akong ano, <laughs> walang, walang ginagawa. Sayaw-sayaw na lang. Hiwa-hiwain na daw yung cake. Ilalagay na sa plato. Ay, naghiwa pala yan si ano, si Taste, si Daitis ang naghiwa. Ilalagay ko na yan sa mga plato, platito, para ready na. Ibibigay na doon sa mga, mga kalalakihan. Yun nasa kabila yung dalawa kasi kakanta daw yung isang ano, kakanta yung German. Kaya lang, ano, hindi makikita na sa kabila. So, ganon. Ayan. Umpisa na. Kukuha na siya ng cake. <laughs> Huhuy, kainan na. Tapos na kasi na kumain ng pananghalian. Kaya ito na naman, mag-cake na naman. Pagkatapos ng cake, mayroon namang hapunan. So talagang ano, kompleto. <laughs> May pananghalian, may snack, at saka may hapunan. Ayan na, yung mga lalaki nagsilabasa na. Nagsilabasa na sila para kumain ng cake. Ayun na guys. So, ano pa ba ang hinihintay ninyo, mga dalaging ding? Nakaupo lang sila. May ibang ginagawa. <laughs> Nagtitiktok. <laughs> Ako naman dyan, nag naghati-hati. Hmm. Hinahati-hati yung mga cake kasi ibibigay ko na sa mga lalaki sa kusina. Okay, so yon. Hihintayin natin pagbalik kasi yung isang naiwan dyan ay ibibigay ko dyan sa isang, isang ano, hi, happy birthday Inang Niknik at Yayang. Happy, happy birthday to both of you. Love you. Kahit nasa Pilipinas kayo, pero nandito kami sa Germany.
May handang iyong anak, Ninang Niknik. <laughs> Si Inang, Inang, Inang Niknik, ang ina ni Marisa. Ayun na guys. Naghihintay pa sila. Naghihintay <laughs> kung ano ang susunod. Ayan, lumabas na naman. Wala talaga itong ginagawa. Pasayaw-sayaw na lang. Parang ano. Ano, oh, ayan, bibigyan niya ng cake. Ayaw daw. <laughs> Ayaw niyang kakain ng cake kasi masisira yung kanyang, kanyang bayute. Ay, tingnan mo, <laughs> tinanggap. Pero ibabalik niya yan. Tingnan mo. <laughs> Ay, ibabalik niya. Hindi ko alam bakit ibabalik niya. <laughs> Ayaw siguro pa niyang kainin. Baka mamaya na. Ayan na nga silang dalawa. O, kumakanta na yung dalawang mga beautiful ladies. Ayan. Kanta-kanta na sila. Talagang nag-enjoy. Nag-enjoy sa birthday party. Talagang tamang-tama talaga ang birthday ngayon na araw na to. Talagang eksakto. Magkasabay sila ng aking kapatid. Magkasabay sila ng birthday. Kaya i-enjoy lang natin, guys. Ayan lang, anim lang kami na mga ano, mga babae dyan. Okay, yung, yung naka-green ay German yan. Nasa, nasa baba, kapitbahay nila pero hindi kasama yung asawa. Siya lang mag-isa. Kaya guys, hanggang dito na lang siguro kami. Ayan, kumakain na nga pala. Na, nasa kusina yung mga lalaki namin. Ayan, kainan na, inuman na, nag-inom sila ng kape at kumakain ng cake. So, ayan nga yung mga cake namin. Cheesecake yan. Itong isa, hindi ko alam kung anong pangalan yan. Yan na guys. At hanggang dito na lamang at maraming salamat at sana ay nag-enjoy kayong lahat sa panonood ng aming mga video. At ingat-ingat po tayong lahat.